Ngayon, good morning. Magluluto tayo ng munggo, tsaka magluluto ko. Yung asin natin, ay ito pala yun. Ayun, ayun, yung merienda. Ay, abot mo nga yung munggo. Ay, ano, talong, talong. Ayan, luto ko muna yung talong, mga idol. Para dito sa munggo. Yan. Lutuin ko na yung munggo, mga idol. Oh, may konting bago. Ayun, meron. Ayan, munggo day, Friday, mga idol.
Hindi sopas, turon, turon.
<laughs> Ha?
Tilapia po. Tilapia daw.
Hindi, merienda po, alas tres. Sibuyas, yan. Sibuyas. Bawang. Ayan, baboy. Merienda po, mga idol, ha? Alas tres. Favorito kong merienda.
May nagsabi daw po, turon.
Ha?
May nagsabi turon daw po.
Hindi, wala. Di ba, siligpit ko na sa'yo. Diba? Ah, tawagan natin ng baboy, mga idol. Oh, baboy. Baboy. Yung tapi yun eh, oh, tapi. Pinalo ni tita yung tapi. Mataba ito eh. Dapat ito, iano natin yan sa labong. Pa-freezer mo, ano, pa-plastic mo, ano. Yung tapi, oh.
Hindi, hindi po turon o sopas. Mali po.
Hindi po, mali. Ano yun po? San, san libo po yan.
Walang tumama.
Eh, nalo ni tita yung ano eh. Baboy eh. So, oh, paano mo na lang ito pagka nagluto ko labong? Sarap ito. Pa-plastic mo, ah. Yung ipon, nasaan na? Yung ipon, andyan? Ipon, ipon, wala? Tanong mo kung may dinala silang ipon. Munggo Day, Friday, mga idol. Wala akong tinapa. Ano po, yung sinausukan na baboy, yung sasahog ko, mga baboy yan. Para sa munggo, yan. Palagay mo na rin. Lagyan natin ng ipon, mga idol. Eh. Ipon, yan, ipon. Ayan. Yan.
Piniritong talong mga idol. Good day, Friday, mga idol. Uh, pinausok. So, pinausok po na baboy. Yan, o. Smoke. Uh, parang tinapa na po yan kasi uh, ganyan din po ang lasa ng tinapa eh. Puro baboy naman po ito. Baka kuha ang daw ng palaya. Meron. Tubig. Galing uh, uh, Alfred wa uh, Watermax. Yan. Mamaya, mamaya, mamaya. Wala pa yung kamatis. Yan o. Ang dami kamatis yung tomatis pagka marami. Sobra itong kamatis. Konti lang kamatis. Yan po, luto na ni nanay ni Jose Rizal, mga idol. Nawala na.
Hindi po, may
Naglagay na ako ng alamang bagoong, mga idol. Naglalagay po ako ng alamang bagoong sa munggo. Tignan mo kung ano. Ito, no? Wala na. Lagay muna natin munggo. Munggo. Tama na?
tinapay at kape daw po.
Ha?
Tinapay at kape daw po.
Tinapay at kape, malapit ka na. Ha? Pero yun. Tinapay at kape, ha? Malapit ka na, idol. Isang libo yan, gikasi yan, mamaya. Yan, no? Munggo ni idol, yan, ang munggo. Tubig galing ng water, uh, Watermax, uh, Alfred Watermax, yan. Lagay mo na. Sarap yan, mga idol.
Suman bulagta daw.
Sa mga bulag na, hindi po. Malapit ka na doon sa kape. Konti pa, ano? Konti pa. Ayan, ha. Manyaman, manyaman. Isabay ko na yung kinsay. Alam mo yung kinsay? Para ma...
Kape at pandesal.
Ha?
Kape at pandesal daw po.
Hindi po, malayo. Kinsay, mga idol yan. Kinsay na marami. Masustansya ang kinsay, mga idol. Malapit na, malapit na yan. Malapit na. Paboritong merienda ni idol. Konti pa. Oh, tama na.
Kasaba cake daw po.
Ha, wala, malayo, malayo. Eh, pero po, alam niya, ha? Eh, hindi ka na magsalita ron. Sabihin mo lang, oh yun, nata mo, okay na eh. Paminta, mga idol. Sige po, pa, pa-share po ang ano, video natin, mga idol. Ang uh, mer- paboritong merienda ni idol. Lalagay na ako ng sili. Yan, sili masanghang.
Dagdagan ko ng bawang sibuyas na hilaw. Gusto ko masibuyas eh. Po yung ano ni Idol, ah, Munggo Day, Munggo Day is Friday. May ano, pinausukan na yan, masarap po. Ito naman, ano. Uy, tingnan mo kung malambot na yun. Hanap ka ng oyster sauce. Lagyan ko ng oyster sauce. Saka toyo. Ah, panggigisa ko sana dito yun. Mga ano ko man, konting bawang sibuyas. Nakalimutan ko yun. Nalo ko, nakala ko wala na akong luluto. Ano Rod, wala pa? Paboritong merienda ni Idol. Ito po yung luto kong isaw. Ah, yung ano, yung isaw ng baboy. Malambot-lambutin lang natin at uh, gigisa natin sa oyster sauce, sili, tsaka toyo. Konting uh, suka. Ah? Hindi. Hindi oyster sauce yan. Ano yan eh? Barbecue sauce. Ito po yung ano, lagay ko na yung piniritong ah, piniritong talong. Chicharon, wala na. Yung sa bila ko. Munggo Day is Friday. Paboritong pagkain ni Idol ito, munggo. Kaya yung galunggong nasa pirito ko na rin. Yan mo. Munggo Day is Friday. May ipon, may inausukan na baboy, at mayroon na ano.
Meron na po.
Nagutom ako ng konti. Tubig lang po, at saka Skyflakes, number one na. Dati yung masasarap na pagkain, kaso pagka nagkakaedad ka, dapat iwas ka na rin sa ano, yung anong pagkain. Kaya Skyflakes po, napakaganda rin sa katawan. Isang Skyflakes lang ako, tanggal na yung gutom ko, tsaka tubig. Lalagay ko na rin po yung talbos ng kalabasa. Marami tayong kalabasa, namatay. Baka mamamatay na yung kalabasa ko, nalubog eh. Pero banda ron, hindi, marami naman hindi nalubugan. Ito lang ay nalubugan. Bulaklak naman po ito, bulaklak, oh. Tsaka ampalaya. Yan, oh. Paborito ni Idol, ito may talbos ng kalabasa, may, may, may sustansyang tokwa, may, ano, bango niya mga idol. Pangalan niya?
Jerome Reyes.
Je- Jerome Reyes, Idol, from Talavera, happy happy birthday.
Reyes.
Yan, may isang libo ka talaga nga pagkaswerte, swerte. Kasi siniswerte talagang ganyan.
Ah, ang sarap niya. Ay, malapot. Lalagay ko na po yung bulaklak ng kalabasa. Bulaklak. Bata mo nga yan, tingnan mo nga palaya. Maraming bulaklak, maraming gulay, mga idol. Sabay ko na po yung pitas namin dahon ng ampalaya. Ito, walang, walang spray po ito, ha. Palaya. Kunti ang palaya lang para hindi gaano mapait. Palaya at saka talong. Ito, mga, ito yung munggo. Morning.
Morning po.
Morning, taga saan kayo?
Grabe ako.
Ha?
Si Boss Ian po.
Kina, kina.
Ay.
Kaya po, ang daming ano. Munggo Day is Friday. Apa, gikas mo na kay Bye-Bye?
Yan niyo mo. Diretso na po.
Munggo Day is Friday, mga idol, ito. Lalagyan pa natin ng chicharon. Yan, ang chicharon. Galing Bulacan, binigay ng mga idol. Oh. Diba? Chicharon, no, yan. Puro na lang sahog, mga idol.
Kakain na kain
Ay, good morning po.
Morning, Ninong.
Ay, ay, good morning.
Bless. Pumasyal kami.
Wow, wow, wow. Good morning. Good morning po. Ay. Ah, salamat. Eh, di oras kayo.
Opo.
Ayan po.
Pahanap kami.
Aba, narito. Saan ba?
Tanda ba?
Candaba, ayan, no? Ipapangala kayo? Bataan, oh, wow, wow, wow. Taga Bataan, ha? Bawang sibuyas.
O sile.
Sili, oh. Ano yan, tita? Ay, kita mo. Pag-irep mo yung ano, tita, yung, yung, bab, yung, ano, pag nagluto ako na lamok. Tape.
Oo, nandun. Nakalat na.
Ayan po. Bango. Lighter natin. Ayan po yung munggo day niya. Yan. Lighter po.
Ayan.
Kaya, tingnan mo ito o yun? Yung isa. Walang karga tayo, pakarga niyo. Munggo Day is Friday, mga idol.
Paboritong merienda ni Idol, Skyflakes, malutong. Yan po, Munggo Day is Friday, oh. Bango niya mga idol, no? Paluto na po ito, Munggo Day, napakasarap yan, no? Oh, yan, no, Munggo Day. At uh, dito magluluto tayo ng uh, ano, bituka. Ito sa anak, para sa anak ko. Bituka. Toyo. Toyo. Asukal. Asukal. Ayan, no? Mantika. Lagyan tayo konti mantika, mga idol. Bigyan ng kutsara tayo ang ano, sandok na, ano, kahoy. Luto na po yung munggo, mga idol. Yan. Uh, salamat, uh, Jerome Reyes. Yan, happy happy birthday. Nanalo ka ng isang libo. Pagka pala nagpa, nagpapaano ko, dapat nagganito yung ginagawa ko. Para po makatulong tayo sa pamilya. At uh, yung mga follower natin. So, bawang sibuyas. Bawang sibuyas. So, ayan. No? Para sa atay, uh, bituka, bituka. Bawang sibuyas. Salamat po ha. At uh, yung pinamimi. Wala na eh. Pinamimigay ko mga idol. Hindi pa, riripak pa lang namin bukas po o makalawa. Kasi parating pa lang po yung bigay ni Boss Arnel C eh. Maraming sardinas din, maraming ano. Ako pero ako bumili rin ako ng asukal at saka kape. Para sa pamigay natin sa mga nabaha. Sarili po natin yun ha. Hindi po ano yun, hindi po nakalagay yun. Hindi po nakalagay yun. Sarili natin yun, idol. Toyo, mga idol, toyo. Pag pag nagbigay eh, sa sarili, bulsa. Yan, toyo. Konting asukal. Gusto ka. Yan. Bawang sibuyas, toyo. Ayan. Patuyuin lang natin ito, mga idol, hanggang maging, hanggang maging ano siya. Suka, yan.
Asukal, wala tayong oyster sauce. Asukal lagay natin. Ayan, pagka naglagay tayo ng suka, mga idol, huwag natin hahaluan. Ayan, good morning po. Abot mo nga. Hmm. Tanggalin mo na. O yan, ayan, bituka. Tumbong. Munggo Day is Friday, mga idol. Oh. Ito, wala na bang galunggong? Munggo Day is Friday, yan. Oh. Munggo Day is Friday, yan. Ang bango niya, mga idol. Kami sogo. Ah? Ayan, oh. Kain na po, mga idol, oh. Munggo, tsaka konting kanin, oh. Kain na po. Alam mo na yung mula. Aray, no, mga live. Ayan. Kain na po, mga idol. Ito, Munggo Day is Friday. Ay, kain na po! Idol, kain na kayo. Ay, magkikain na po kayo rito. Sarap ng munggo, oh. Munggo Day is Friday, oh. Hmm. Yung kababayan mo, ano, na umalis. Ah.
Pagpagay mo rin eh.
Kababayan mo yun.
Katong kain, katong nanak yun.
Siyan.
Abo.
Kain na po, Munggo Day, ay, mga idol to. Oh. Kain na po, idol. Kain na kayo rito.
Ay, ito, nagkaroon constructor.
Tama yung ulam pa. Kita. Kapay. Hmm. Galunggong. Munggo. Ang dami pong tao, mga idol.
Dandan, mainit.
Galunggong, mga idol, at saka Munggo Day.
Kaya para makabuto.
Kanina po, naka one thousand yung may berde, ah. Meron bang, meron bang ulam yan? Tingnan mo nga. Kain na po kayo. Kaya pagkatapos namin, makain pa po si Tantan, eh, ayun, oh. Hoy! Huwag mo na palitin niya, makakain na. Yan, oh, huwag daw po kayo, kakain kayo kamo. Kasi wala natin nasi na. Para po tayo yung tayo ng bato. Ulam namin, Munggo Day.
Today is Friday.
Naman na na.
Ako po, minemerenda ko lang sila, ano, mamaya itlog at saka tinapay. Ako, Skyflakes na ako. Patubig, pwede na. Kain na po kayo, idol! Tiga saan po kayo? Hindi rin ako din. Hmm? Hanggang ng dulo no. Idol, dito na po kayo. Ya. Dito na kayo. Ay, mesa, oh. Kain na kayo dito. Kaya na mga barangay. Kain na po, kain na.
Kaya ako na
Kailangan, ay, tang balik ko kaya. Ay, tanga ba yan? Ito pa balik.
Diyan na po kayo, pahanda ko kayo. Taga saan po kayo? Taga saan po kayo?
Wala, marami pa.
Na? Taga saan? Dolores! Taga, uh, tanghali kayo, ah. Kain na po kayo dyan, huwag na kayo malis. one thousand na nanonood, Ryan. Sabi kayo ang plato. Tawagan niyo mga bata. Mm. Kain na kayo dyan. Ang dami pala nila. Ang barangay.
May na lang. Sanay pa niya.
Ang dami pala. Nila, nalila. Nasa si Ryan, mga idol.
Signal.
Dumating ko ito lang, pagkatapos sumunod ay ang barangay.
Direct
Pang-front lang yata yan.
Hmm, control.
Ang puran daw sabi ni Dagol, mga idol.
Control lang yan.
Hmm. Ako lang tinira niyo dito.
Yung nakita mo ito, ito parang
Kain na po.
Wow.
Kakain na, kain na po dito.
Diyan yung permit kita. Alam na wala. Ngayon, nakakawan.
May kanto mo. Nakabalot ng
Sumisit-sit po si Dagol, mga idol.
Ano po, kain po tayo.
May bagong ano pa mga idol, si ano, anong pangalan mo?
Ngayon lang ko rin, pag-ipalaw nga.
Pangalan?
Kabnoy.
Kamnoy. Meron po siyang bagong farm, mga idol, resort.
Kami Babatan Club.
At ikaw mong pam, pag ngayon tanim. Pam. Swimming pool yun.
Hindi yung kanin, hoy. Ah. Kaya mo yan, idol. Tama niyo.
Apay ito, dito.
Yan. Ay, yung tumatanim. Kayo nagtatanim. Tatanan, ito ata nagtatanim eh. Nakita ko kanina. Ay, ito kayo nagtatanim, ano?
Kumano naman na rin eh.
Ay, ito kayo nagtatanim, ano? Ah, oo. Eh, ginawag ko kanina yan. Ano yung nagtanim? Noran?
Ano naman lang tayo.
Oo nga, ilan, ilan kayo katao, ah? Hindi, ah. Ilan tao? Pinalbo nyo naman masyado yung ano. Jerry, palitan mo yung tubig, ha? Oo, oh, sino may birthday? Kain na po kayo, ito, taga San Fernando. San Fernando, ayan, oh. Fernando. Kayo po yun ang nakita ko nagtatanim. Bali lang kayo. twenty, halika kayo rito. Ay, ay, tulong-tulong mo na, Ryan. Bigyan mo muna ng, ano daw, twenty bigas. Pare, pag-ibigyan ng twenty bigas ito, oh. Ito, nakita ko to kanina ko sa control, eh, di ba? Ayan, sabi ko, pasyal dito.
Shout out po sa asawa ko.
Pangalan, ano pangalan?
<laughs> Justin Santos po.
Magkano po yung bayad sa uh, tanim? Magkano bayad sa tanim? Ngayon?
Depende po. Ngayon po naka two hundred lang po kami. Kasi Opo.
two hundred.
Marami po kami. Naka two hundred.
Ito mga idol, uh, na, nakita ko sa sa, uh, sa kanto kanina, nagtatanim sila ng ano, ng palay, ano, nanay. Saan po kayo nagtanim?
Sa ano po, Mexico?
Mexico. Sino po yung mandarol nyo?
Siya po.
Ah, ito po yung mandarol. Ang tawag sa mandarol, yung nung, nung nagtatanim kami, siya po yung pununo, ano. Nangamagkano sila, bawat isa?
two hundred lang po.
two hundred.
Opo.
two seventy. Ayan, no. Hindi kayo naunahan doon, no. Sana kayo nakakaya. Kaso naunahan kayo. Pero pabibigyan ko kayo ng bigas. Boy! Ay, sapa mo, sapa, sapa naman. Kuha mo, ano, isang, la, ano, Bigyan mo, ay opo, ito, nagtatanim, taga saan, idol?
San Isidro po.
San Isidro, San Luis, yan o. Yan o. Ah, bigyan, kuha mo kong dalawang peles at saka twenty bigas. Dalawang peles, dalawang kahon, ano, at saka isang latang sardinas. Pagikuha ng isang latang sardinas, twenty, twenty bigas, at saka twenty bigas, Ryan. Tsaka dalawang, uh, dalawa sa peles, noodles, at saka isang latang sardinas.
Michael, yung asawa mo. Meron ko niya ata motor.
Tama. Ilan, ilan, ilan? Hindi ba kasama niyo na?
Naiwan po yung isa doon.
Di, bibigyan ko kayo, bibigyan ko kayo. Bibigyan ko lang. Yan po, bibigyan ko yung bigas, tsaka sardinas, at tsaka ano. Ta oo, oo, oo. Ayan, twenty yan. twenty, tsaka ano, bigyan nyo ng ano. Bigyan nyo ng uh, big, uh, sardinas. Kuha kayong dal- dalawang karton. Ilang karton ba yan? Isang karton na muna, tsaka dalawang piles. Hati-hati na lang sila. Wala pa po kayo. Hindi pa po namin nare-repa kayo. Bukas pa kami magrepa. Pero sabi ko kayo sa inyo, yung nakausap ko kanina, oy, punta kayo doon sa ano.
Opo.
Sabi ko, punta kayo.
Eto po, eto po yung kausap niyo kanina.
Oh, para maka, kahit na ma, uh, makabigas lang kayo, ano.
Kami po nga dua.
Na, nagtatanim po ito mga idol, two hundred seventy lang. Hindi libre pagkain nun, libre, no?
Hindi, hindi.
Hindi libre pagkain. Patay tayo dyan.
Andun pa po yung pamasahe.
Yung sa twenty po, nandun pa yung
Ha?
Andun pa po yung pamasahe, seventy.
pasahe.
Aray, patay tayo, ano? Minsan balikan niyo si idol, ano? Pagka, ano, kunin mo nga yung number ko, ano? Para makatulong sa inyo, puntahan ko kayo doon. Ano number mo?
Ulit yung may number mo.
Tamag-out mo muna ako mga idol at uh, kunin ko lang ang number po nito. Yan po. Patatanim mga na idol, two hundred seventy. Yan bigas, yan, noodles. O, dalhin nyo na lang buo ito. Hati-hati na lang kayo, ano? Idol, hati-hati na lang kayo, ano?
Opo. Sa motor pala dyan?
O, sige. Oh, uh, wala, mayroon pa kayang ulam doon para makakain kayo kahit na munggo lang. Meron pang ulam. Kahit na munggo lang, makakain kayo, tsaka talapia.
Walang problema, kahit ano, kumakain po kami.
Ha?
Ng igat.
Yung labong, wala natin. Ano?
Ay, daw lagi kami. Ay, daw lagi kami.
Ayan po, ang daming tao. Eh. O, dali nyo na muna to. Pagka ano, balikan nyo ako, ha? No, idol. Yan, twenty, tsaka ano, twenty uh, bigas, at tsaka payless, tsaka isang karton na sardinas, dilata. Salamat po, idol, ha? God bless po, mga idol. Good morning, good morning.